Yan. Anak ko, miss ko na. Anghel. Oo, ang hirap naman lagay. Eating na po kami.
Order kami ni Meow Meow. Order na kami.
Eating na po kami.
Ito naman.
Bungay mata niya.
Pam pambayad. Ano sa'yo?
Kamuti sabi ko.
Tapos, kape mo.
Wala na.
Anong gusto mo? Milk, gatas, o ano?
Wala. Yun lang. Kamuti pa.
Kape.
Ayoko ng kape.
Hindi pa pwede. May, ka, may kapartner na kape yun.
Ano ba yan? Oo. O sige.
Hindi pa pwedeng, ano, hindi ka bibig, hindi ka mapagbibilan ng kamote pag walang kape. Kape na lang. Anong kape? Meron doon caramel macchiato.
Ayoko ng caramel.
Ano?
Ano yun?
Barako?
Barako.
Itim lang?
Oo.
Cafe latte. Yung may, parang may creamer.
Wala nang gatas. Ayoko nun. Ay, ano, ang ilalagay, ano? Yung coffee mate?
Ano? Parang, o parang kagaya na sa atin, na kape, na may mga halong, hindi coffee mate, gatas.
Ayokong coffee mate. O, sige.
Yan na lang. Hindi siya pwedeng mag-order ng sweet potato pag walang kape. Kaya magkakape na siya. Halika ma. Iniwan ko yung bag ko doon. <laughs>
Babalikan ko yung bag. Naiwan.
Yun lang, kung may magtira na
Wala sila ng sweet potato. Wala sila ng sweet, wala kayo ng sweet potato.
Wala po deliver na.
Wala. Wala silang sweet potato. Yung pa naman yung gusto niyang tikman. Ano na lang, ma? Pili ka na lang dito.
Uwi na tayo.
Ayan, donut.
<laughs> Wala pala eh.
Magkakape nga tayo, ba't ka uwi? Donut, anong gusto mo? O kaya, yung ganito. Cake. Yan, yan.
Wala naman masarap.
Ito, cinnamon. Masarap din yan. May sugar sa Saan?
Doon na lang. Yung donut doon sa bakery na dadaanan natin sa Karak.
Bakit sa bakery? Mai iba ka. Para maiba naman, puro ka bakery eh. Gusto mo sa Starbucks?
Ito oh.
Yan, tinapay lang yan.
Oo nga.
Salted egg, chorizo, and cheese bun.
Oh, yan. Masarap yan.
O, sige. Yes. Isang, ano, caramel macchiato.
Caramel macchiato. Caramel latte po. Yung macchiato po kasi namin is espresso shot lang po yun. Milk
Coffee, ano, ah, latte.
Latte po.
Ano yung, ah, hindi, white mocha na lang. White mocha na lang, ma. White mocha.
Ayoko nun.
Kape yun na may gatas na sinasabi ko sa'yo.
Oh, sige.
Ayun na lang. Isa.
Isang hot white mocha.
Baka caramel ang, ang ano.
White mocha.
Hot po.
Oo, hot.
Hindi ba caramel?
Um, size po, um, tall grande size.
Yung small lang. Ay, ano ba yan, tall? Tapos isa daw nung yung van, yung nandun sa dulo.
Yun na po.
Yung nasa dulong van mo. Oo, yan.
Baby, turo ka na. Anong gusto mo? Si Baby Mila, hindi marunong mag-pili.
Minsan saka isang milk. Pagkakapihin ko dun sa, mabibili kami ng donut. Sa bakery daw kami bibili ng donut. Nandito na, pupunta pa kami ng bakery.
Masarap naman yun. Sinisingit niya ako.
Ayaw mo ng mga ganyan, may mga chocolate na yan, yung, yung cake.
Matamis.
Ma'am, isang ano,
Isang milk.
hot milk.
Oo, okay.
Same size po.
Oo.
Dapat ito na lang mango ang ano mo sa akin.
Ah, wala na, nakapunch na yun.
Ano?
Bawal na, mag-charge na.
Red velvet na lang. May saka isang sausage roll. Ay, meow meow, sausage roll. Doon na mahal, oh. Mahal, mahal. Look, oh. Yan lang. Nanonood, pinanonood niya yung T V.
Yan additional po.
Wala na.
six hundred thirty-five. May all home card po kayo.
Wala.
Repeat ko lang po yung orders. Tall hot milk, white mocha po na tall size, salted egg chorizo and and sausage.
Bali apat. Bali apat.
Four items.
Tingnan mo, mahal, oh. Yan lang, yan lang. Look at this. Wow! Wow! Nice! Look at daming flowers, oh.
sixty-five pesos na lang po yung change.
Flowers.
Buzzer number one na lang po yan. Thank you.
Dapat, dapat ikaw ang binibidyoan ko kasi ikaw yung ikaw yung first time dito eh. Niloloko mo ko eh. Yan, first time niya po pumunta dito. Para lang tikman yung sweet potato nila kaso wala silang bagong, wala silang deliver. At nung sinabi ko na donut na lang, nakita niya yung presyo, bibili na lang daw kami sa bakery. Malamang. At magkakape na lang siya ng three in one. <laughs> Si Miela.
Mag-donut sa kakape.
May one, may bibigay ako sa'yo, galing kay Bert.
Mama, mapapahiram ko si...
Bibigyan ka daw ni Bert ng one K.
Di mapapahiram, mapapahiram ko si Pasyo.
Oo.
Kasi walang kapera-pera. Ito na lang. <laughs> Kay Pasyo ibigay ko. Para yung one K ko walang...
Ay, siya! Keep the change pala yun. Kaya pala, kaya pala itinupi-tupi at hindi na pala sa akin mababalik ang sukli.
Para yun na lang ibigay ko kay Pasyo.
Wow, lastik na yan.
Kawawa.
Picturean ko kayong dalawa, ma. Alisin, alisin mo na yung mask, no? Ready. Ready. One, two. Miela, ready. Lola.
Mami, oh, si Mami, oh.
Oh, ready.
Mami, oh. Hindi naman tumitingin eh.
Miela, Miela, look at Mommy la, oh. Miela. Miela. Miela, look at me. Miela.
Tingnan mo nga kung anong gagawin dyan. Tingnan nga natin kung ano.